Maraming pinaniniwalaan ng tao, mga paniniwalang inaasahan niyang totoo. Ngunit ano nga ba ang katotohanan? Nakasalig ba ang paniniwalang iyan sa banal na kasulatan o nahuhulog lang sa sariling opinyon o kuro-kuro ng tao? Alamin sa palatuntunang Biblia o Kuro-Kuro.
Welcome po sa ating palatuntunan, Biblia o Kuro-Kuro. Muli niyo po kaming samahan sa kabuuan po nitong ating pagtalakay. Ako po ang kapatid na Orly de Guzman, kasama po natin muli ang kapatid na Christian Cruz.
Magandang araw po, kapatid na Orly. Gayon din sa inyo mga kaibigan. Isang magandang araw po sa inyong lahat.
Kitang-kita, kapatid na Christian, kung gaano kaaktibo ang marami nating kababayan sa kanilang relihiyong kinaaniban.
Opo.
Halos sa uh, ibuwis ang kanilang buhay ng iba.
Mm-hmm.
Ang iba ay handang magsakripisyo, magtiis, mamuhunan sa inaakala nilang uh, paglilingkod sa Diyos na akay ng tamang pananampalataya.
Opo. Tama naman po na pagka ang pag-uusapan po ay paglilingkod po sa Panginoon Diyos, ay talagang dapat po magsikap ang tao at gawin ang kanyang buong makakaya.
Mm-mm.
Subalit, dapat ay maging mapagsuri o mapagbantay po ang tao dahil baka ang ginagawa po niya ay hindi na po pagsunod at paglilingkod sa Diyos, kundi baka nahuhulog na po sa isang kapanatikuhan.
Baka hindi na akay ng tamang pananampalataya.
Opo.
At ito, itong ating tatalakayin, kapatid na Christian, hindi tayo lang ang nakapagmamasid nito.
Opo.
Maging ang mga nasa iba't ibang sektor, pagka merong aktibidad na malaki ang isang relihiyon, ang kanilang sinasabi, eh, yung ba tama pa?
Mm-hmm. Opo.
Tama ba ba yan?
Mm.
Akay ba ng paglilingkod talaga sa Diyos yan? O baka kapanatikuhan na lang ang kanilang kinahuhulugan?
Opo.
Pero para sa iba, pareho lang yon. Yung ang kanilang ginagawa ay akay ng pananampalatayang tama o kaya ay kapanatikuhan, pareho lang sa kanila yun.
Mm-hmm.
Pero yung bang pagiging panatiko at yung pagsunod sa aral kalooban ng Diyos, yung ba magkapareho lang ayon sa Biblia?
Ah, hindi po, kundi napakalaki po ng pagkakaiba nito.
Paano malalaman kung ang ginagawa ng isang pangkating pangrelihiyon ay kapanatikuhan na at hindi na udyok ng tamang pananampalataya?
Pakinggan po ninyo mga kaibigan at babasahin po namin ng isang pangyayari dito po sa Unang Hari sa eighteen twenty-five hanggang twenty-six ay ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo mga kaibigan.
Sinabi ni Elias sa mga propeta ni Baal, "Pumili kayo ng isang toro at kayo na ang maunang maghanda. Marami rin lang kayo. Tawagan ninyo ang pangalan ng inyong Diyos, ngunit huwag sisindihan ng kahoy." Kinuha nila ang torong bakang bigay sa kanila at inihanda ito. Pagkatapos ay tinawag nila ang pangalan ng kanilang Diyos mula umaga hanggang katanghaliang tapat. "O Baal, sagutin mo kami," sigaw nila. Ngunit walang sumasagot, walang tumutugon, at paligid-ligid silang sumasayaw sa altar na kanilang ginawa. Kapatid na Orly, nais po muna nating ipapansin po sa ating mga taga-subaybay na ang pangyayari pong binabanggit dito po sa mga talatang binasa ay naganap po sa panahon ng paghahari ni Akab sa bayang Israel nang hamunin po ng propetang si Elias ang mga propeta ng Diyos-Diyosang si Baal.
Mm-mm. Balikan nga natin ano ba ang hamon ni Propeta Elias sa mga propeta ng hindi tunay na Diyos na si Baal.
Nagpakuha po siya ng dalawang baka para sa kanya at sa mga propeta ni Baal, at ang mga ito po ay kanilang kakatayin at ilalagay po sa ibabaw ng uh, kahoy, pero hindi po nila sisindihan.
Hmm. Teka muna, ah, bakit yan ang hamon ni Propeta Elias? Ano ba ang uh, kanyang sinabi na dapat na maging paraan sa pagsunog do sa mga handog?
Na tatawag po sila sa kani-kanyang Diyos at ang Diyos po nasasagot sa pamamagitan anya ng pagpapadala ng apoy sa kinatay na baka ang siyang tunay na Diyos.
Hmm.
Kaya batay po sa binasa nating talata, eh, itong mga propeta ni Baal, eh, tinawagan nila ang pangalan ni Baal mula umaga hanggang sa katanghaliang tapat.
Mm-mm.
Subalit wala po silang nakuhang sagot.
No, natural, walang sasagot do kasi si Baal naman ay Diyos-Diyosan yun eh, no?
Diyos-Diyosan. Opo.
At anong ginawa ng mga propeta ni Baal nang hindi sinagot yung kanilang uh, pagtawag sa kanilang kinikilalang Diyos?
Ituloy po natin sa talata pong twenty-eight. Pakinggan po ninyo mga kaibigan. Lalo nga nilang inilakas ang kanilang sigaw at sinugatan nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng mga tabak at sibat, tulad ng kanilang kaugalian, hanggang sa umagos ang kanilang dugo. Kapatid na Orly, nang hindi pa rin po sumagot ang Diyos-Diyosan na kanila pong tinawagan, eh lalo pa anya nilang inilakas ang kanilang uh, panalangin, ang kanilang sigaw, at ito nga po ang isang kapanatikuhan, sinugatan anya nila yung kanilang sarili sa pamamagitan po ng tabak hanggang sa umagos ang kanilang dugo.
Mm-mm. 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 Teka muna, baka nag-iisip ang ating mga taga-subaybay. Bakit uh, isang halimbawa yan ng kapanatikuhan, yung ginawa na yan ng mga propeta ni Baal?
Ang Isa pong dahilan, pinag-ukulan po nila ng kanilang paghahandog, eh hindi po tunay na Diyos, kundi isa pong Diyos-Diyosan.
Mm-mm. Mm-mm.
At ang isa pa po ay ang ginawa po nilang panunugat sa sarili po nilang katawan, eh batay po sa kaugalian ng tao na labag po sa kalooban ng Diyos.
Kaya pagka ang pagsamba po at paglilingkod ay iniuukol sa hindi naman tunay na Diyos, ano man ang tawag nila doon, ano man ang kanilang sakripisyo, gaano man ang kanilang hirap, ano man yung kanilang inihahandog, nahuhulog lang po sa kapanatikuhan.
Opo. Opo.
At isa pa nga, pagka ang ginagawa na kagaya ng ginawa ng mga propeta ni Baal na sinugatan na ang kanilang sarili hanggang sa umagos ang kanilang dugo, uh, bakit yun ay isang kapanatikuhan, kapatid na Christian?
Opo. Mm-hmm. Pakinggan po natin ang mababasa po natin mga kaibigan. Dito po sa unang Tesalonika, sa singko twenty-tres, ganito ang atin pong mababasa. Pakinggan po ninyo. At pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan, at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Kapatid na Orly, ang binasa ko po ay nakasulat sa Biblia, kalooban po ng ating Panginoon Diyos na ang ating katawan ay ingatan anyang buo.
Mm. Mm-mm.
Kaya hindi po kalooban ng Diyos na saktan o sugatan ng katawan.
Mm-mm. Mm.
Katulad nga po ng ginawa ng mga propeta ni Baal at maging sa panahon po natin ngayon na may mga tao rin pong gumagawa ng ganyan na sinasaktan po yung kanilang katawan.
Mm-mm. Sinusugatan ng katawan, umaagos ang kanilang dugo.
Opo, yun. Opo, yun po yung ginagawa ng mga nagpipinitensya.
Ah. Mm-mm. Teka muna, masama ba namang dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa utos ng Diyos, ang tao, kapatid na Christian, ay magtiis, magsakripisyo, kung kailangang magtanggi ng sarili, ay gawin niya ang pagtatanggi ng kanyang sarili?
Hindi po masama yun. Ang totoo, kailangan po yun sapagkat para po masunod ang kalooban ng Diyos, talagang nakasulat naman po sa Biblia, kailangan matuto ang tao na magtanggi ng kanyang sarili.
Mm-mm. Pero ito pa isang mahalagang liwanagin natin. Paano kung sabihin na, eh do sa aming relihiyon eh, walang ganong panunugat ng sarili o pananakit ng sariling katawan. Ang amin, pagsamba, patungkol sa Diyos, pag-aalay ng pagpupuri sa Diyos. Ha? Ginagawa namin yun para dulutan siya ng kalwalhatian. Kaya hindi anya kapanatikuhan yun. Ito tanong, lahat ba naman ng pagsamba kung patungkol na sa Diyos ay may kabuluhan, tinatanggap na ng ating Panginoon Diyos?
Hayaan po nating Biblia po ang sumagot. Pakinggan po ninyo mga kaibigan, babasahin po namin ang sagot dito po sa Biblia. Marcos siyete, sais hanggang otso. Ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo mga kaibigan.
Sinagot sila ni Jesus, tama ang hula ni Isaias tungkol sa inyo. Mapagpaimbabaw nga kayo, gaya ng kanyang isinulat. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpurit pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng Maykapal. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao. Kapatid na Orly, pinatutunayan po mismo ng ating Panginoong Hesukristo na may mga taong hindi nga sinasaktan yung katawan, hindi nga sinusugatan, pero nagpupuri at sumasamba, subalit ang ginagawa at ang batayan sa kanilang pagpupuri e utos po ng tao at hindi utos ng Diyos.
Mm-mm. Paano kung sabihin nila, kapatid na Christian, na dibdiban yung kanilang paglilingkod, totohanan yung kanilang paglilingkod? Ano ang sinasabi ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo kailanman at ang pagsamba, paglilingkod na iniuukol sa kanila ng tao ay nakabatay lang sa utos at aral lang ng mga tao?
Mga kaibigan, ang banggit po sa binasang talata, pagpurit, pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan.
Mm-mm.
Kaya nauuwi po sa walang kabuluhan, walang kwentang paglilingkod.
Sayang, di ba?
Mm-hmm.
Uh, yung paglilingkod ay tungkulin ng tao sa Panginoon Diyos eh.
Opo.
Obligasyon po nating lahat yon. Pero ang paglilingkod sa Diyos, mayroong tamang batayan.
Opo.
Siyempre kung ano po ang kagustuhan, kalooban ng Diyos. Kasi siyang ating pinaglilingkuran eh. Pero pagka ang nasusunod, eh utos lang ng tao, aral lang ng tao, kahit pa sabihin totohanan, dibdiban yung paglilingkod, eh nahuhulog lang po yun sa paningin ng Diyos, sa kapaimbabawan, at ang ganun pong uri ng pagsamba, walang kabuluhan. Sayang.
Opo.
Hindi rin nakaluluwalhati, hindi po nabibigyang kasiyahan ng tao ang Diyos. Ang nabibigyan niya ng kasiyahan, yung kanyang sarili. Eh di paglilingkod lang po sa sarili yon.
Opo.
Ano pa isang halimbawa ng pagsamba na ginagawa ng tao pero nahuhulog lang, kapatid na Christian, sa kapanatikuhan?
Pakinggan po ninyo mga kaibigan, ang babasahin ko pa po dito sa Jeremias sa Gis tres hanggang singko. Ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ang dinidyos nila'y di maaasahan. Isang punong kahoy na pinutol sa gubat, nililok ng mga dalubhasang kamay at pinalamutihan ng ginto at pilak, minartilyo at pinakuan upang hindi mabuwal.
Ang mga Diyos-Diyosang ito'y animo panakot ng ibon sa gitna ng bukid at hindi nakapagsasalita. Pinapasan pa sila sa balikat pagkat hindi nakalalakad. Huwag kayong matakot sa kanila sapagkat di sila makagagawa ng masama at wala ring maibibigay na mabuti. Kapatid na Orly, ito pa ang isang uri ng pagsamba na ginagawa ng tao na nahuhulog po sa panatismo o sa kapanatikuhan.
Kasi hindi ayon sa kalooban ng Diyos eh.
Opo, labag pa po sa kalooban ng Panginoon Diyos.
Mm-mm.
Ang pagsamba po na ginagamitan ng mga rebulto o larawan.
Mm-mm. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga rebulto, sa mga larawan?
Ayon po sa binasa natin, ang mga Diyos-Diyosan anyang ito, e animoy panakot ng ibon sa gitna ng bukid.
Scarecrow.
Opo, hindi nakapagsasalita, pinapasan pa sila sa balikat pagkat hindi nakalalakad.
Mm. Mm-mm.
Eh di po ba't ito nga talaga ang nakikita nating <laughs> nangyayari po sa realidad na halimbawa po pagka nga mayroong isang kalamidad at pagkatapos ay kailangan lumikas po, umalis sa bahay para ho maisalba yun pong kanilang uh, larawan, imahen, rebulto, eh bubuhatin po talaga yun.
Oo. Mm-mm. May salba. Oo.
Hindi naman po maglalakad mag-isa yun.
Mm. Kaya nga merong balita dati na nakalabas na eh. Natrap pa uli eh.
Mm.
Kasi binalikan yung kanyang uh, uh, rebulto, yung kanyang imahen, hanggang sa pareho silang nasunog.
Binalikan. Opo. Mm. Opo.
Oh, yan ang sinasabing walang magagawa.
Mm.
At uh, ano sabi pagka pinoprosesyon niyang mga Diyos-Diyosang iyan?
Sabi po ay pinalalamutihan pa ng ginto at pilak, minartilyo at pinakuan upang hindi mabuwal.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya meron tayong nakitang medyo mahina yung pako. Uh, nabagsakan pati yung isang may pasan eh.
Opo.
Oh, di ba? Na, napanood nyo rin marahil po yun. Merong mga ganong napapanood sa social media.
Mm-hmm.
At uh, kung yan bang mga rebultong iyan, mga imahen ay tawagan, dalanginan ng mga tao, hingan ng tulong, eh meron bang maitutulong ang mga yan?
Tiyak po na wala sapagkat maliwanag mga kaibigan ng nakasulat po sa Biblia. Ang sabi, huwag kayong matakot sa kanila sapagkat di sila makagagawa ng masama at wala ring maibibigay na mabuti.
Mm-mm.
Kasi kapatid na Orly, may mga tao po, lalo yung mga deboto sa ganong mga rebulto, eh takot po na tigilan yung pagsamba doon o kaya eh, takot na hindi mabigyan ng pagpapahalaga kasi nga daw baka daw may mangyaring masama sa kanila.
Mm-mm. Tigilan. Baka masumpa daw sila.
Opo.
Lalo pat yan eh, minana nila yung ganong kaugalian sa kanilang mga kanununuan na merong ganyan mga gawain sa kanilang relihiyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Natatakot silang tigilan, baka sumpain daw sila.
Opo.
Eh, mm,
Mm, eh, hindi ho mangyayari yun. Dahil wala anyang maibibigay o maidudulot na masama ni mabuti ito pong mga larawan o rebulto.
ang sinasabi ng iba, hindi nyo ba nakikita yung mga uh, kapananampalataya namin. Ang iba doon, mga edukado, mga profesional, mga kilalang tao, mga iginagalang sa lipunan. O, maaaring ganun nga ang mga estado ng mga nakikita natin nagpapasan ng mga imahen, mga rebulto, pero sa paningin ng Diyos, ho, okay, magagalit ho, sa paningin ng Diyos, anong klaseng mga tao ang ganon?
Opo. Sa Biblia po natin basahin. Mga kaibigan, pakinggan po ninyo itong babasahin ko po sa Jeremias sa diyes at otso. Manapa, sila'y pawang hangal at mangmang. May maituturo ba ang mga Diyos-Diyosang kahoy? Mga kaibigan, uulitin po namin. Binasa lang po namin ito sa Biblia.
Mm-mm.
Ang termino po doon sa mga taong nahulog sa pagsamba sa rebulto, sa larawan, imahen, sila po ay hangal o mangmang.
Mm, bukod dyan, panatiko.
Opo.
Kasi uh, yung kapanatiko, eh, bulag na pagsunod yun eh.
Opo.
Ang kanilang sinusunod, ni hindi nga nila alam kung talaga bang kalooban ng Diyos eh.
Opo.
Uh, pero natiyak natin na yung ganong gawain ay hindi kalooban ng Diyos, hindi aral ng Diyos. Kaya para sa Diyos, ang ganun ay kamangmangan at kahangalan.
Mm-hmm.
Huwag po kayo magagalit sa amin. Binasa lang po natin ang talata ng banal na kasulatan. Eh sabi nung iba, eh kung hindi anya totoo yan, yung aming debosyon na tinatawag, totoo ay kapanatikuhan sa mga imahen, eh kitang-kita naman nababalitaan niya, yun ang sinasabi nila.
Opo.
Ah, lumuha daw ng dugo, nagpagaling sa may sakit, ah, dating nandito eh, nakita nandun na, at kung ano-ano pang mga sinasabi nilang mga kababalaghan daw at kung ano-ano pang mga milagro, pero sabihin na, tanggapin natin sandali na mayroong ng ganong pangyayari.
Mm-hmm.
Eh, yun ba'y galing sa Diyos, yung ganong pangyayari?
At tiyak po nating hindi. Kung bakit, mga kaibigan, pakinggan po ninyo ito pong nakasulat sa Isaias sa forty-two eight. Ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Meron na pong pahayag ang Panginoon Diyos noon pa na ang kanya pong kaluwalhatian, ang kanyang kapurihan, hindi niya ibibigay sa iba, lalo na po doon sa larawang inanyuan.
Mm-mm. Kaya kung totoo mang may milagro, tanggapin na sa, natin sandali na meron nga, para lang uh, may mapag-usapan, may matalakay tayo. Pero siyento porsyento kung merong mang nangyaring kababalaghan, eh hindi gawa ng ating Panginoon Diyos yun.
Totoo po.
Kasi may pasya na po ang Diyos eh. Hindi niya ibibigay sa mga larawang inanyuan ng kanyang kapurihan at ang kanyang kalwalhatian. Kaya yung mga nanghihikayat, halimbawa, merong mga nanghihikayat, gawin natin ito, sumama tayo sa ganito, ah, ito'y totoo, kahit hindi totoo.
Oh. Ano ang babala ng Biblia pagka merong ganyang nanghihikayat sa tao para gumawa ng iba na labag naman sa kalooban ng ating Panginoon Diyos?
Pakinggan po natin ang nakasulat po sa Biblia, mga kaibigan. Dito po sa Deuteronomio sa trese, uno hanggang tres ay ganito po ang ating mababasa. Dinggin po ninyo, mga kaibigan. Kung may bumangon sa gitna mo na isang manghuhula o isang mapanaginipin ng mga panaginip at kanyang bigyan ka ng isang tanda o kababalaghan, at ang tanda o ang kababalaghan ay mangyari na kanyang pagsalitaan ka na sabihin, sumunod tayo sa ibang mga Diyos na hindi mo nakikilala at ating paglingkuran sila, ay huwag mong diringgin ang mga salita ng manghuhulang yaon o ng mapanaginiping yaon ng mga panaginip, sapagkat sinusubok kayo ng Panginoon ninyong Diyos upang maalaman kung iniibig ninyo ang Panginoon ninyong Diyos ng inyong buong puso at ng inyong buong kaluluwa. Kapatid na Orly, kung napakarami man po ngayon na nangangaral at naghihikayat po sa maraming tao na sumunod sa maling doktrina, sumunod sa aral na hindi naman, opo, sa maling gawain, aral na hindi po nakabatay sa kalooban ng Diyos, eh hindi dapat makinig.
Mm. Maling, maling gawain, no? Mm-mm.
Lalong hindi dapat sumama at maniwala ang mga tao sa mga gayong tagapangaral.
Bali ba sinasabi ng iba, eh kayo anya, nakabalita lang eh. Eh kami mismong, uh, kami nandun nung mangyari anya yung kababalaghan.
Mm.
Pero sabihin ang meron nga at hinihikayat ang tao.
Opo.
Eh meron ng babala ang Diyos, eh meron siyang paalala din sa mga tao para hindi maakit ng mga ganun eh.
Opo.
Huwag makikinig.
Opo.
Huwag sasama doon sa maling gawain sapagkat pagka ganun, eh, at sumama ang tao, napatunayan lang, hindi niya iniibig ang Diyos. Hindi niya nagagawa kung ano yung kalooban ng Diyos na nagbibigay po ng kalwalhatian at kasiyahan sa kanya. Eh kaninong salita, kapatid na Christian, ang dapat pakinggan, dapat sundin ng tao kaysa doon sa mga nanghihikayat na gumawa ng labag sa kalooban ng ating Panginoon Diyos.
Salita po o kautusan po ng Panginoon Diyos. Ang katunayan, mga kaibigan, pakinggan po ninyo dito po sa Deuteronomio sa trese at kwatro, dinggin po ninyo, mga giliw naming taga-subaybay. Kayo'y lalakad ayon sa Panginoon ninyong Diyos at matatakot sa Kanya at gaganap ng Kanyang mga utos at susunod sa Kanyang tinig at maglilingkod sa Kanya at lalakip sa Kanya. Ito po ang dapat na gawin ng lahat ng tao para po mapabuti at hindi po malayo sa Panginoon Diyos.
Mm.
Ang dapat na sundin, eh, kalooban po, utos ng ating Panginoon Diyos.
Kasi nga ang Diyos pong ating pinaglilingkuran, eh, ulitin po namin.
Di ba dapat lang na kung ano yung gusto ng pinaglilingkuran, siya dapat sundin nung naglilingkod para siya ay maging karapat-dapat sa kanya. Eh anong kayang ibigay po ng mga Diyos-Diyosan? Hindi po ba't wala? Kasi binasa natin, walang mag- hindi makagagawa ng masama, wala rin magagawang mabuti.
Opo. Mabuti.
Samantala ang tunay na Diyos, pinag, pinanggagalingan ng lahat ng mabuting bagay na kailangan po natin. O kaya marapat lang siyang ating paglingkuran, siyang ating sundin. Hindi po yung kung ano-ano na iniaalok ng iba na ikinahuhulog lang po ng tao sa kapanatikuhan.
Mm-hmm.
Yung binasa natin eh, pasya ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan na hindi niya ibibigay doon yung kanyang kapurihan at kalwalhatian eh.
Opo.
Eh kung sakali mang may milagro, gumalaw daw ang kung ano-anong parte ng katawan ng rebulto, sino may gawa nun?
Opo. Pakinggan po natin sa Biblia, pagtuturo po ng mga apostol sa ikalawang Tesalonika sa dos at nuwebe. Ganito po ang ating mababasa. Siya na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahanga-hangang kasinungalingan. Kapatid na Orly, kung meron man pong totoong naganap na milagro na doon sa rebulto o larawan na nasaksihan po ng maraming tao, e tiyak po na hindi po gawa ng Diyos yun, kundi ang may gawa po si Satanas o ang Diablo.
Mm. Sino, sino may gawa? Mm. Alam ba yan ng mga pare na talagang yung mga milagro ay tinutulungan ng demonyo?
Hayaan po nating sila po ang sumagot sa pamamagitan po nitong aklat na ang pamagat po ay Pasyong Mahal na isinulat po ito ni Ginoong Mariano Pilapil sa page two hundred eight ay may ganito tayong mababasa.
Mm-mm.
Pakinggan po ninyo mga kaibigan. Ang mga pagmimilagro tutulungan ng demonyo. Siya ay magkakabayo. Ano pat sa buong mundo maghahari itong lilo? Kapatid na Orly, ulitin po natin, ito po ay hindi natin uh, sariling atin, ito'y binasa lang po natin mula po sa aklat ng Iglesia Katolika na Pasyong Mahal.
Yan ay binabasa ng mga Katoliko, may tono.
Mm-hmm.
O, hindi na natin tinunuhan, baka hindi pa nila maintindihan, kaya binasa na lang po ng kapatid na Christian as is do sa aklat na isinulat po ng pare.
Opo. Opo.
Anong sabi diyan sa pasyon?
Pinatutunayan po na sila po ay aminado na yun anyang pagmimilagro eh tutulungan ng demonyo.
Mm-hmm. Kaya kung totoo man na may milagro, o yan po sabi ng pare, ang tumutulong eh demonyo. Yun eh, milagro na nakikita niyo sa iba't ibang mga relihiyon na ipinagmamalaki nila.
Opo.
Eh, Tanong, dapat bang paniwalaan kung mayroong nababalitang mga milagro do, halimbawa sa pamamagitan ng mga rebulto?
Hayaan po natin dito pa rin sa isa pa nilang aklat. Dito po naman sa Pasyon Candaba na isinulat po ni Ginoong Aniceto de la Merced, sa page fifty-seven ay may ganito tayong mababasa. Pakinggan po ninyo. Kaya sa lupang Kristiyano ay dahup na ang milagro sa balitang isang libo ay kung may isang totoo ay lalong himalang bago. Kapatid na Orly, ito po ay binasa po natin mula sa kanilang aklat. Hindi po ito pagpaparatang.
Mm-mm.
Binasa natin ito sa kanilang aklat. Ang sabi po nila, kung napansin ng ating mga taga-subaybay, ang sa lupang Kristiyano ay dahop na ang milagro sa balitang isang libo ay kung may isang totoo, lalong himalang bago.
Mm. Pag sinabing dahop na sa milagro, wala na.
Wala na po.
O, kaya pag may nabalita na milagro, yun ang milagro.
Totoo anya. <laughs> Opo, himalaan niyang bago.
O, o yun ang milagro.
Mm.
Kasi merong uh, nagkatotoo.
Mm.
Eh, kung totoo man, eh, gawa ng demonyo. Yun ang binasa natin sa uh, Biblia at yun, eh, tinistiguhan maging nung uh, pari na sumulat ng aklat ng Iglesia Katolika.
Tesalonica po. Mm-hmm.
Kaya, kung hindi yan ang dapat na gawin batay, mga himala, mga milagro, panaginip, pangitain sa panahong Kristiyano, anong dapat na pagbatayan ng tao sa kanyang paglilingkod sa Diyos para hindi siya mahulog sa kapanatikuhan?
Pakinggan po ninyo mga kaibigan ang mababasa natin. Dito po sa unang Korinto sa dos at singko. Ganito ang nakasulat. Pakinggan ninyo. Upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Dito po dapat masalig ang pananalig o pananampalataya po ng tao para maisagawa niya ang karapat-dapat na paglilingkod sa Diyos sa kapangyarihan po ng ating Panginoong Diyos.
Mm-mm. Alin yung kapangyarihan ng Diyos na dapat pagsaligan ng pananampalataya at ng paglilingkod ng tao sa Diyos?
Sa Roma uno, labing-sais hanggang labing-siyete ay ganito po ang sagot ng Biblia. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya, gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang katwiran po na siyang ito ang dapat na maging saligan, batayan ng pananalig at pananampalatayang ng mga tunay na naglilingkod sa Diyos. E ito po ang ebanghelyo o mga salita ng Diyos na nakasulat po sa Biblia.
Mm-mm. Kaya ang paglilingkod po natin dapat nakabatay sa Biblia. Gaano kahalaga pagka ang paglilingkod na ipinatutungkol ng tao sa Diyos ay nakasalig sa Biblia na siyang kapangyarihan ng ating Panginoon Diyos?
Ayon po sa binasa natin, ang ebanghelyo ang siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya.
Mm-mm. Kaya pagka ang paglilingkod po natin nakabatay sa Biblia, nakabatay sa tamang pananampalataya. At yun ang paglilingkod at pagsamba na hindi po walang kabuluhan. Hindi sayang sapagkat ang paglilingkod na nakabatay po sa Biblia, ito ang ikapagtatamo po natin ng kaligtasan. Kaya sa loob po ng Iglesia ni Cristo, lahat po ng aming ginagawa dito na paglilingkod namin sa Diyos, ang batayan po namin Biblia, banal na kasulatan, sapagkat ito ang tamang batayan ng pagkilala, ng pagsamba, ng paglilingkod ng tao sa Diyos, at narito po ang ating ikapagtatamo ng kaligtasan. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po ay nakatulong kami sa inyo pong mga pagsusuri. Kami po'y nag-aanyaya na samahan niyo po kami sa pananalangin. Ama namin Diyos, salamat po sa iyo.
Opo.
Muli mo pong kinasangkapan ng palatuntunang ito.
Opo.
Naghayag ng dakila mong katotohanan.
Opo.
Ama, hindi sana kami nakapanakit ng damdamin ng aming taga-subaybay, kundi kanilang naunawaan na ang tamang paraan ng paglilingkod po sa iyo ay ang nakabatay sa iyong mga katotohanan upang ang tao'y mabanal at magtamo ng kaligtasan.
Amen. Opo. Opo. Amen.
Panginoong Hesus, pagpalain mo po ang programang ito, mamalaging kasangkapan upang marami pang mga tao ang makaunawa ng katotohanan.
Amen. Opo.
Ama namin Diyos, patuloy pong basbasan ang buong iglesia sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan.
Opo. Opo.
Hinihiling po namin, Ama, ang lahat ng ito sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo.
Amen.
Amen.
Naway nakatulong kami sa inyong patuloy na pagsusuri. Nawa ay nasukat ninyo kung ang inyong pinaniniwalaan ay ayon ba sa Biblia o kuro-kuro lang ng tao. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa palatuntunang ito. Sumaatin nawang palagi ang pagpapala ng Panginoong Diyos.